Nakiisa ang Philippine National Police at ilang non-government organizations sa pre-launching ng Bagong Pilipinas Campaign sa Camp Crame. Sa harap ito ng nalalapit na kick-off rally ng kampanya sa Quirino Grandstand sa Maynila sa darating na linggo. Si Patrick De Jesus sa report. Rise and Shine, Patrick.
Daan-daang pulis ang lumahok sa pre-launch ng Bagong Pilipinas Campaign sa Camp Crame, kabilang ng iba pang non-government organizations. Pagsuporta ito ng Philippine National Police sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Pundasyon din ito ng serbisyong nagkakaisa tungo sa Bagong Pilipinas ng PNP na sumisimbolo sa kahusayan, disiplina at pagiging makabayan.
President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. has set the stage for a profound transformation in all sectors of society and government. The Bagong Pilipinas campaign symbolizes our collective, take note, collective endeavor to achieve the goals and aspirations of every Filipino.
Sa gitna nito, binigyang diin ni Acorda ang kahalagahan ng pagkakaisa sa hanay ng pulisya upang mas magampanan ang kanilang tungkulin sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa bansa.
I'm calling on every PNP member right now, please, let us stand united always, always. And let us hate any attempt na maghiwa-hiwalay tayo. Gentlemen, the PNP have 228,000 strong, and if we can tell to the Filipino people that we are united, I'm sure this is a strong message.
Sa special cabinet meeting na ipinatawag ng Pangulo sa Malacanang, binigyang halaga niya ang pagkakaroon ng maayos na komunikasyon sa pagitan ng gobyerno at publiko. Sa linggo, January 28, formal na isasagawa ang kick-off rally para sa Bagong Pilipinas sa Quirino Grandstand sa Maynila at magsisimula alas 4 ng hapon, kung saan inaanyayahan ang lahat na dumalo at makiisa. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.